Oh, ayan yung ano. Oh. Kasalukuyan nagpapatubig. Ayan. Oh, yan. By kwan siguro to. First week ng December. Oh. Oh, ayan. Oh. Maganda. Pero hindi naman lahat mga boss eh maganda. Meron din pangit. Oh, maganda. Ah, dito maganda. Pero yung ko na yan, yung dalawa na yan, pangit. Yan lang yung pangit ko, dalawa. <clears throat> Kasi kailangan magpatubig, natutuyo na. Ayan. Oh. Oh, ayan. Oh. Hindi naabot ng tubig yan, kaya ganyan. Oh. Dito lang. Ito lang ang partis na to, ang pangit. Ito, saka ito lang. Konti lang. <clears throat> Yan. Ito lang ang pangit ko. Oh, hanggang doon. Yung kabila eh, kun na. Ito, kasalukuyan na rin na magdawa. Ito lang ang pangit ko. Pero dito eh, okay na. Kailangan lang ng patubig. Hanggang doon sa kwan. Hindi pwedeng pabayaan ito kahit na meron akong schedule sa iba. Mas priority ko pa rin ito. Kasi malaki yung gastos namin dito. Hindi basta-basta. Oh, yan. Kailangan natin uminom. Malinis naman to. <coughs> Nabulunan pa ako. <coughs> Ayan o. Kailangan ko yata mag-spray ah. Ayan yung uod oh. Maatake na yung mga uod pagka ganito pala. Tapos yun oh. Oh, dangaw. Okay, hanggang dito na lang. Kasi makikipiesta pa kami. Oh, hanggang doon sa dulo.